Nagsisimula ang palabas sa pagpapakilala sa ating pangunahing tauhan, si George, isang 18 taong gulang na babae. Kamakailan lang ay tumigil siya sa pag-aaral sa kolehiyo dahil wala siyang interes mag-aral o magtrabaho. Wala rin siyang mga kaibigan at mas gusto niyang manatili sa bahay at walang gawin buong araw. Lubos itong ikinaiirita ng kanyang ina, si Joy, na madalas siyang pinapayuhan na maghanap ng layunin sa kanyang buhay. Dahil dito, palagi silang nag-aaway at mayroon silang napakabigat na relasyon. Bukod sa kanyang ina, nakatira rin si George kasama ang kanyang ama, si Clancy, at ang nakababatang kapatid na babae, si Reggie. Itinuturing niyang parang wala lang si Reggie dahil wala silang pagkakapareho at hindi sila malapit sa isa't isa. Isang umaga, ginising si George ng kanyang ina at pinilit siyang lumabas ng bahay upang maghanap ng trabaho. Dahil wala siyang ibang magagawa, pumunta siya sa ahensya ng trabaho kung saan nakilala niya ang isang opisyal na nagngangalang Dolores. Tiningnan ni Dolores ang kanyang resume at sinabi kay George na wala siyang mahanap na maayos na trabaho dahil wala siyang karanasan sa trabaho o sapat na edukasyon. Pinayuhan din siya ni Dolores na itigil ang pagiging malungkot at ngumiti kung gusto niyang umunlad sa buhay. Ngunit na-offend si George sa komentong ito at sinagot niya ng masama si Dolores. Sinasabing hindi rin naman siya umunlad sa buhay. Labis itong ikinagalit ni Dolores kaya't ipinadala niya si George sa basement upang magtrabaho bilang tagapag-ayos ng mga file. Kalaunan, nalaman ni George mula sa isang katrabaho na ibinibigay lamang ni Dolores ang trabahong ito sa mga taong kinaiinisan niya. Sa sumunod na oras, iniiwasan ni George ang kanyang mga gawain at madalas siyang pumupunta sa banyo upang makinig ng musika. Di nagtagal, napansin niyang hindi lamang siya ang tamad sa trabaho dahil ang iba'y naglalaro ng video games o naninigarilyo. Habang tumatagal, lalo pang naging pabaya si George sa kanyang trabaho, at nakawala pa siya ng ilang mga file. Subalit, sa halip na hanapin ang mga ito, ipinagwalang bahala niya na lamang ito. Sa oras ng tanghalian, lumabas si George upang kumain, at pagkatapos, bumalik siya sa opisina. Samantala, may balita na ang isang istasyon sa kalawakan ng Russia ay bumabagsak sa Pacific Ocean gaya ng inaasahan. Ngunit ang ilang debris, kabilang ang isang zero-gravity toilet seat, ay napaaga ang pagbagsak at patungo sa west coast ng US. Habang naglalakad, nilapitan si George ng isang estranghero at tinanong kung siya ba si George. Hindi niya ito pinansin, ngunit muli siyang hinarang ng lalaki at binanggit ang kanyang gitnang pangalan. Na lubos niyang ikinagulat. Dahil sa takot, nagpatuloy si George sa paglakad, ngunit nagawa pa rin siyang abutin ng lalaki at hinawakan ang kanyang buhok, na nag-iwan ng kakaibang marka. Pagkatapos, bigla na lang bumagsak ang zero-gravity toilet mula sa istasyon sa kalawakan at tumama sa kanya ng malakas. Nagdulot ito ng pagsabog, at nagsimulang magtakbuhan ang mga tao sa takot. Makalipas ang ilang sandali, tumayo si George, naguguluhan, dahil tila wala siyang sugat mula sa nangyari. Ngunit di nagtagal, nilapitan siya ng isang lalaking nagngangalang Rube at ng kasama nitong si Betty. Sinabi nila sa kanya na pumanaw na siya at malugod siyang tinanggap sa kabilang buhay. Sa puntong ito, napansin na rin ni George ang kanyang sariling bangkay at labis siyang nasindak. Ayaw niyang tanggapin ang kanyang pagkamatay. Sinasabing masyado pa siyang bata para mamatay. Gayunpaman, sinaway siya ni Betty at sinabing wala rin naman siyang ginawa na makabuluhan sa kanyang buhay. Ipinakilala ng dalawa ang kanilang sarili bilang mga Grim Reapers, na may tungkuling kunin ang mga kaluluwa ng mga namatay at gabayan sila patungo sa kabilang buhay. Pagkatapos nito, dinala nila si George upang makita ang kanyang autopsy sa ospital, kung saan halos hindi na makilala ang kanyang mukha. Labis na nabagabag si George sa eksenang ito, ngunit mas lalo siyang nalungkot nang malamang ang unang tao na humipo sa kanyang hubad na katawan ay isang coroner. Nagpatuloy ang eksena makalipas ang ilang araw, kung saan sinamahan ni George ang mga Grim Reaper sa kanyang sariling libing. Doon, Napansin niya ang kanyang ina na labis na nagdadalamhati sa kanyang pagkamatay, na labis niyang ikinagulat dahil palagi silang nag-aaway noong siya'y nabubuhay pa. Ngunit ang pinakamasakit para sa kanya ay makita ang malungkot na kalagayan ng kanyang nakababatang kapatid na si Reggie, na lagi niyang binalewala. Habang nasa libing, natuklasan ni George na kahit hindi siya makita ng mga tao, nakikita nila si Rube. Ipinaliwanag ni Rube na ang pagiging Grim Reaper ay may ilang pribilehiyo. Isa rito ay ang kakayahang mamuhay kasama ang mga tao at makipag-ugnayan sa kanila. Pagkatapos ng libing, pumunta si George sa isang kafe kasama ang mga Grim Reapers at tinanong kung bakit hindi pa siya nakakapunta sa langit o impyerno. Ipinaliwanag ni Rube na may espesyal na misyon para sa kanya, at magiging isang Grim Reaper din siya tulad nila. Inihayag niya na ang bawat Grim Reaper ay kailangang maglipat ng tiyak na bilang ng mga kaluluwa bago ma-promote. Lumabas na ang lalaking humawak kay George bago siya mamatay ay isa ring Grim Reaper, at siya ang huling kaluluwa nito. Dahil na-promote na ito at iniwan ang trabaho, kailangang palitan siya ngayon ni George. Mananatili siya sa Earth pansamantala at bibigyan siya ng pisikal na katawan. Ngunit ang kanyang mukha ay magiging iba para sa mga nabubuhay. Bagamat magmumukha siyang pareho sa paningin ng mga patay. Naiinis si George sa ideya ng isa pang trabaho, ngunit wala siyang magawa kundi tanggapin ang kanyang kapalaran. Sa susunod na eksena, dumating sila sa isang lansangan at nasaksihan ang isang kamatayan, kung saan kinuha ng Grim Reaper na si Roxy ang kaluluwa ng isang tao na namatay matapos mabagsakan ng piano sa ulo. Sa puntong ito, napansin ni George ang isang maliit na nilalang na gumagalaw sa gusali at tinanong kung ano yon. Ipinaliwanag ni Rube na tinatawag itong graveling, isang nilalang na nagdudulot ng mga aksidente tulad nito at tumutulong upang matupad ang tadhana ng mga bagay. Gayunpaman, binalaan niya si George na huwag silang pakialaman, dahil may sarili silang tungkulin sa balanse ng buhay at kamatayan. Sunod, ipinakilala ni Rube si George sa isa pang Grim Reaper na si Mason, na katatapos lang kunin ang kaluluwa ng dalawang patay na drug addict. Inutusan ni Rube si Mason na humanap ng apartment para kay George at turuan siya ng kanilang mga gawain. Lumabas na ang mga Grim Reapers ay naninirahan sa mga bahay ng mga namatay at umaalis lamang kapag may bagong taong lumipat doon. Dahil dito, dinala siya ni Mason sa isang apartment kung saan kamakailan lamang ay may grupo ng mga kriminal na pinaslang. Natakot si George sa itsura ng mga brutal na bangkay, ngunit hindi ito ikinabahala ni Mason. Pagkatapos ay nagsimula itong magnakaw mula sa mga bangkay ng mga kriminal, na ikinagulat ni George. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Mason na hindi binabayaran ng mga Grim Reapers para sa kanilang trabaho, kaya kailangan nilang magnakaw mula sa mga patay upang mabuhay. Sa mga sumunod na araw, sumama si George sa iba pang Grim Reapers at pinanood silang kunin ang mga kaluluwa ng iba. Paglipas ng ilang panahon, binigyan siya ni Rob ng kanyang unang misyon, kailangan niyang kunin ang kaluluwa ng isang pasaherong nagngangalang Christy sa tren. Ipinaalam niya na magiging napaka-brutal ng kamatayang ito, kaya mas makabubuting mag-seatbelt na siya. Pagdating sa tren, umupo si George sa nakatakdang upuan niya, at pumasok ang isang babaeng nasa kalagitnaang edad. Inakala niyang ito si Christy at naawa siya sa babae. Iniisip na kailangan ng matapos ang buhay nito ng ganito kabilis. Gayunpaman, ilang segundo ang lumipas, pumasok ang isang batang babae, at napansin ni George ang isang graveling sa di kalayuan. Gumagapang at gumagawa ng ingay patungo sa kanya.
Dito napagtanto ni George na si Christy ay ang batang babaeng kabababa lang. Hindi nagtagal, nagsimulang umandar ang tren, at papalapit na ang oras ng kamatayan ni Christy. Sinubukan ni George na hawakan si Christy upang kunin ang kanyang kaluluwa, ngunit hindi niya magawang gawin ito dahil naaawa siya. Sa halip, nilapitan niya ang bata at sinubukang kausapin ito. Iminungkahi ni George na lumipat siya ng upuan, ngunit biglang dumating ang isang gwardya at pinutol ang kanilang usapan. Pinagbawalan niya si George na kausapin si Christy, na naglalakbay ng mag-isa at nasa pangangalaga ng mga tauhan ng tren. Sa puntong ito, biglang nalihis ang tren sa riles at nahulog pababa sa isang dalisdis sa kagubatan. Nagkaroon ng kaguluhan sa mga pasahero, ngunit mabilis na sinunggaban ni George si Christy at pilit na iniligtas ito. Nang huminto na ang tren, nilapitan ng gwardya ang wreckage upang suriin ang sitwasyon. Laking ginhawa niyang malaman na lahat ng pasahero ay ligtas, kabilang si Christy, na naprotektahan ni George. Habang naghihintay ng tulong ang mga nakaligtas sa kagubatan, napansin ni George si Rube sa di kalayuan. Nilapitan niya ito, at agad siyang sinermonan nito dahil hindi niya nagawa ang kanyang trabaho. Ipinaliwanag ni George na hindi niya magawa dahil si Christy ay bata pa at mahaba pa ang buhay na dapat harapin. Gayunpaman, ipinaalala ni Rube na lahat ng tao ay kailangang harapin ang kamatayan, at nakasulat na ang kapalaran ng bata. Binalaan din siya na kung hindi mamamatay ang bata, mabulok ang kanyang kaluluwa sa loob ng katawan nito, na magdudulot lamang ng matinding pagdurusa. Nakiusap si George kay Rube na siya na lang ang gumawa nito, ngunit ipinaalala nitong siya lamang ang maaaring gumawa ng gawain dahil ito'y nakatalaga sa kanya. Sa mabigat na puso, binalikan ni George si Christy at pinakiusapan itong ipikit ang kanyang mga mata. Sumunod naman ang bata, at doon kinuha ni George ang kanyang kaluluwa, na naghatid ng kamatayan dito. Natakot ang ibang pasahero sa kanilang nasaksihan, ngunit tahimik na lumakad si George papalayo upang samahan si Rube sa kagubatan. Sinalubong nila ang kaluluwa ni Christy, at ilang saglit pa, isang landas ng liwanag ang lumitaw sa kanilang harapan. Ito pala ang pintuan patungo sa langit, na masayang pinasok ng bata. Habang naglalaho sa liwanag si Christy, parehong napaluha si George at Rube. Pagkatapos nito, lumipat ang eksena sa bahay ni Joy, kung saan dumating ang isang kapitbahay. Sinabi nito na ikinakalat ni Reggie, ang anak ni Joy, na hindi siya pinapayagan ng kanyang ina na gumamit ng banyo. Sa galit, isinara ni Joy ang pinto at hinarap si Reggie. Kalma namang sumagot ang bata. Sinabing sinabi niya yon upang payagan siyang gumamit ng banyo ng kapitbahay. Sa narinig, labis na nabigla si Joy at binalaan si Reggie na huwag nang ulitin yon dahil maaari siyang makulong dahil sa maling akusasyon. Pagkalipas ng ilang araw, tumawag ang paaralan ni Reggie kay Joy at ibinalitang nagnanakaw si Reggie ng mga takip ng inidoro. Sa matinding galit, matindi siyang sinermonan ni Joy at ipinaalam sa kanyang asawa ang sitwasyon. Sinabi ni Joy na dapat nilang konsultahin ang isang child psychologist, ngunit tumanggi si Reggie. Sa suporta ng kanyang ama, tiniyak nitong hindi nila siya pipilitin. Sinabi rin nito kay Joy na hindi siya sumasang-ayon sa sobrang higpit na pagdidisiplina nito, na nagdulot ng mainit na pagtatalo sa mag-asawa. Sa kabilang banda, nahihirapan pa rin si George na makaangkop sa bago niyang buhay. Pakiramdam niya ay napakabigat ng kanyang trabaho, dahil ayaw niyang magdulot ng paghihirap sa iba. Dahil dito, nagpasya siyang tumigil at hindi na dumalo sa karaniwang pagpupulong ng mga Grim Reaper. Nang hindi siya sumipot, pumunta si Rob sa kanyang apartment upang kausapin siya. Ngunit nagpasya si George na huwag buksan ang pinto at sinubukang palabasan na wala siya sa bahay.
Makalipas ang ilang sandali, napagod na si Rube sa paghihintay kaya iniwan na lang niya ang pangalan sa listahan ng kamatayan at umalis. Ngunit tumanggi si George na hawakan ang papel, kumbinsido sa sarili na hindi ito problema niya. Ginugol niya ang buong araw sa panunood ng telebisyon upang kalimutan ang dapat niyang gawin. Sa gabi, dumating ang oras para mamatay ang isa pang tao, at bumisita ang isang graveling sa kanya. Sa kabila ng lahat, binalewala lang ito ni George at nagpasya na matulog. Kinabukasan, natanggap niya ang isang liham sa kanyang pintuan mula sa landlord na humihingi ng renta. Nabigla si George at napagtanto niyang kung hindi niya ito mababayaran, mapapaalis siya. Sa desperasyon, lumapit siya kay Mason upang humingi ng payo, at magkasama nilang sinubukang magnakaw ng pera mula sa mga parking meter. Ngunit nabigo ang kanilang plano nang dumating si Roxy at muntik na silang banggain gamit ang isang truck. Sa puntong ito, dumating si Betty at ipinaalam kay George na ipinatawag siya ni Rube sa morgue. Pagdating sa morgue, sinabi ng mga Grim Reaper sa coroner na sila ang mga kamag-anak ng namatay at humingi ng privacy. Matapos nito, ipinakita ni Rube kay George ang bangkay ng lalaking dapat niyang anihin kahapon. Sinabi ni George na patay na rin naman ang lalaki, kaya natapos na ang misyon kahit hindi niya ginawa. Gayunpaman, ipinaalam ni Rube na hindi niya napalaya ang kaluluwa nito. Nakulong pa rin ito sa loob ng katawan, na nagdudulot ng matinding paghihirap. Hiniling ni Rube kay George na hawakan ang katawan, at wala siyang nagawa kundi sundin ito. Nang magawa niya ito, napalaya ang kaluluwa ng lalaki, na nagpasalamat sa mga Grim Reaper dahil sa sobrang paghihirap na kanyang naranasan habang nakulong sa patay na katawan. Pagkatapos nito, ipinaliwanag ni Rube kay George na kung wala sila, mananatiling nakulong ang mga kaluluwa magpakailanman, at kasalanan niya na matagal nagdusa ang lalaki. Sinabi rin ni Rube na ito ang kanyang trabaho at hindi niya maiiwasan ang kanyang responsibilidad magpakailanman. Pinayuhan siya ni Rube na maghanap ng bagay na mahalaga sa kanya sa mundong ito at panghawakan yon upang magkaroon siya ng dahilan para magpatuloy. Kalaunan, labis na namiss ni George ang kanyang pamilya kaya pumunta siya sa kanilang dating bahay upang makita sila mula sa labas. Sa parehong oras, muling dumalaw ang isang kapitbahay kay Joy at sinabi na si Reggie ay nagnakaw na naman ng isa pang takip ng inidoro. Sa sobrang galit, nagmadaling sinugod ni Joy si Reggie upang sermonan ito, ngunit wala ito sa bahay. Samantala, nakita ni George ang kanyang kapatid na lumalabas sa bintana bitbit ang isang backpack, kaya sinundan niya ito. Sa huli, narating niya ang isang malaking puno at labis na nagulat nang matuklasang iniipon ni Reggie ang lahat ng ninakaw na takip ng inidoro bilang parangal kay George. Dahil dito, nakaramdam siya ng matinding pagsisisi at pinanghinayangan ang hindi niya pagiging naroroon para sa kanyang kapatid noong nakaraan. Sa kanyang determinasyon na maitama ang lahat, nagpasya si George na manatili sa mundo at gawin ang lahat ng kanyang makakaya upang tulungan si Reggie. Kinabukasan, pumunta siya sa employment agency at muling nakipagkita kay Dolores. Sa pagkakataong ito, nagbago siya ng diskarte at kinausap ang babae ng may masayang ngiti. Humanga si Dolores sa kanyang kagandahang loob at inalok siya ng magandang trabaho bilang isang opisina sekretarya. Nagtapos ang episode kung saan tinanggap ni George ang kanyang bagong buhay at nagkaroon ng bagong pagkakakilanlan sa pangalang Mildred.